Hello mga charat, and it's done mga charat. Naluto na nga po ang ating charat. It's adobong atay. Yan po. Adobong tuyo with spicy and a lot of onions. Yes mga charat, talaga namang craving satisfied with rice terraces pa rin po tayo mga charat. Oh. At meron tayong on the side mga charat. Yes po, tama po kayo sa nakikita. Meron po tayo ditong orange. At meron po tayong grapes. Yes po, ayan. On the side para mm, mm, mm. Kaya naman, I would like to taste. I would like to taste. Mainit-init pa ang kanin. Mm. I would like to taste this one. Atay na minarinate natin nung isang araw ba o kahapon? Mm. Mm, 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 mm. Powerful. Manamis-namis dahil sa Indofood. Mm. Ang sarap. Grabe mga tsara, talagang forty-eight hours yata ito nakamarinate. Sobrang linamnam. Hindi malansa. Dahil minarinate ko siya with bawang, luya, at sibuyas. Kakaiba, di ba? Manamis-namis. Kaya mo pati luya, oh. Mmm, lutong. Sweet and spicy. Atay. As in, walang lansa. Nag-overpower yung pinagmarinate natin na luya. Perfect pag marinate yung Indofood. Sweet soy sauce. Hindi siya masyadong maalat. Look at the texture. Texture, look at the color. At nagtatalo yung anghang at tamis. Mmm. Try nyo na mga sarap. Grabe, sarap ng luya. Masa mga luya yun. Mmm.
Walang lansa mga charat. Grabe. May nakita akong luya. At sili. Hindi ko maramdaman yung anghang. Sili again. Sili again. Guys, itong kinakain kong sili mga charat ha, yung ginagawa kong sili, ito yung pinakamanghang na Indian chili at ang tawag dito. Kung hindi ka mahilig sa manghang, gaya ng sinasabi ko, isang piraso nito hindi mo kakayanin. Nananapak. Mmm. At saka ang gandaan dito sa Saudi Arabia, ang onion dito matamis. Yes po, tama po kayo. Ang onion sa Saudi Arabia ay manamis-namis. Ano? Ginger. Balanseng balanse. Ang sarap. Talagang puring-puri ko yung luto ko, ano. Nag-crave talaga ako ng atay mga chararat. Bala ko nga dito prito lang eh. Pero niluto ko ng sabay-sabay. Baka kulangan. Super crave ang chararat. Mmm. Mm, wala akong dew. Dahil wala tayong dew, ito ang gagamitin natin pang... Mm. Yung nabili ko nga palang ubas, seedless. Pati yung orange. Ganito yung mga masasarap kainin na prutas, oh. Walang sagaba, lunok ng lunok lang. Parang pinaka-fresh juice mo na siya, no?
So watery. Napupuna niya yung anghang ng ulam natin. Sobrang tamis. At walang buto. Dahil nga seedless, no? Mm-hmm. Para siyang fresh juice, ano? Talagang literal na pa. Tapos ayan. Kakain na naman po tayo dito. Ayan. Mmm. Ang sarap. Naubos na yung sibuyas. Naubos na yung ginger. Pati sili, isa na lang natira. Ay, may luya. Mmm. Grabe. And that's it for today's dinner, mga chara. Thank you for watching. Ayan po. At ako po yung may rampa after nito. Pupunta po tayo makipag-video. Okay na naman. May susundo sa ating ating mga kachararat. Just chill, chill lang weekend. You know, it's Friday here in Saudi Arabia. Kaya naman, thank you for watching, mga charat. Salamat po sa pagsama sa akin sa paglam, uh, lapang. Mm-mm, talaga naman, mm-mm, spicy.